Yulo, makita tapon. Okay. Bueno, ang ang resulta po karon itong hatagan o pagtagan, no. Pinada kini sa usa ka lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Jando. Wa po sa nga na. Okay, kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong sender si Jando.
Lisod ni maminyo kayo niya, ah, ipon na kasabay sa imong ugangan. Unya, dili mo magkasinabot. Mao ni ako problema. Problema gyud kay ko ani aron nyo masabtan no akong sugilano no. Yan niyo na ko pagsugod ang tanan ha. Hapit na usab ang eleksyon. Manggawas na sad ang mga bot-boton. Tanang mga tao ngisihan og lamanuhon. Soroy-soroy dayon yango-yangoan. Pangutana kung unsay problema. Ang mga tao lamanuhon o gakson-gakson pa. Kung makadaog perting idlasa, kung imong duolon di nakaila, atuon sa ila mo dayog tago luyo sa kurtina. Busa kita karon magbantay na sa mga saad ayaw nagpadala. Kung manghatag kwarta, dawata og ibulsa. Imong kasing-kasing maugayod ang tumana. Kandidatong ligon, maugyoy piliunta. Ayaw nagpadala sa tagmanggatos og tag singkwenta. Mga taong tarong ang isulat sa atong baluta.
Hoy, Jando.
Ah, ay.
Sige man nagkanta-kanta diha, oy. Hapit na mauli imong asawa. Wa pagyapon kay gilungag diha. Unsa man ang imong pang-asawa mo imong palungagon?
Abang baglungag ron ko ba?
O, liho ka na na diha. Kay mag maghuwat pa kag ingnon.
Haya-haya gunoy mo diha, no? Nagpabuhi pa ka, nga di pa ka malihok.
Manyate sa no na ni ako ba ta trabaho dis bay da pida. Abi kay ilang anak mo'y dunay trabaho. <coughs> Bida no? Sura ning kalakiha. Saling nga naami piyos ila. Pida!
Naunsa ka, mura ka magisapot?
Ah, <clears throat> dili kay mura sapot gyud ko taon na te.
Daan pagid lagi ko, basta maingon ana na ganin naong nimo, ah, gisapot na gid ka.
Kinunom din naong nako.
Basta ka ng imong naong, mapurma na ganin ang murag purmas imong lubot, gisapot na ka.
Huh? Grabe, lubot pa sa gyud.
Mo nga ayaw pagsapot-sapot diha, katawa.
Hmm? Kaysa hindi pa saputo na ni nga ako rin gibatayan din eh. Bida, umalin ka ta.
Paragot. Unsa to imong giingon? Unsa ikaw lagi bantayan ba?
Kuan ba, kining, grabe mo kay mong inahan. Murag ako lang gibatayan pirmi dis bay, por bida.
Bida baya nimo, Jando.
Ang bida ko no. Basta ka, di kang tuon ako.
Wa ko maingon nga wa ko motuo. Ang ako lang, hibaw gid ka sa sitwasyon, nangipon ra ta dinhi.
Unya, hangtod-hangtod lang ito na ni.
Unya lagi, wa man kay trabaho. Pangitag trabaho aron makapalit kag bay, aron ato ta puyo. Wa man kay trabaho, unsaon man na?
Bida ako naman sa ladaan na ni.
Kinsa man day sa lad-an di ay. Ikaw na lang untay mo na huna ana. Ikaw na lang mo adjust ba? Wag gud tay bahay gud, nangipon na ta dinhi. May gani nisugot sila si mama nga ani ta mo puyo.
Oh, lagi, misugot lagi, pero ako sa tanan din eh.
Unsay imo tanan?
Ako taong tanan din eh, oy.
Ha? Unsay imo tanan? Ikaw no, ana rin jud kaglitok anang tanan. Kita kag babae nga mag-short, mangutan na rin ka imo na tanan.
Ah, bida, apel ba doon sa nanibo?
Unsa lagi nga tanan? Lagi sika mag-ingon nga imo tanan. Unsa man? Ikay gastos kaon na to.
Oh, dili.
Oh, naraman na na di man di ay. Ano moingon man ka nga tanan?
Tanan trabaho din eh. Mo'y botog ipasabot. Ako tanan.
Be, kwentaha ko no be kung imo ba tanan be.
Oh, sige, ha? Una, ha? Ako'y manlimpyo dinis bay. Ako'y malabas sa atong mga bulingon. Hasta pa ng bulingon sa ipong nanay ug ang imong mga igsuon, ako'y laba.
Kana ran duha.
Ang pagirita human.
Ah, sige.
Ako'y maglungag. Ako'y maglutog sudan.
Nya kisay mo kaon.
Sila!
Ah!
Ako'y aray, mga pagpagkaldero, no?
Anggaw! Sila ra imong pasanginlan, ikaw di ay waday ka mo apil kaon.
Wala!
Ah!
Agay! Sakita na tao na tiyoy.
Hanggaw ka manggod, moingon pa kang wa ka moapil og kaon. Kun wa pa nganong buhi pa man ka.
Ah, ah, ah,
Imo lang yung dauto ng akong pamilya no.
Uy, Jando, kung tinuod pang wa ka mo apil og kaon, napas mo na unta kang kanahana ka. Klaro kay tanan, nangwinta ka. Mao nga ikaw ayaw pagreklamo ha, kay wa man kay trabaho. Wa kay trabaho timan ina. Kung gusto nimo pangitag trabaho.
Mao gyud dayon mo. Basta mapiki mo sa katarungan, kita na hanukan yung tanan.
Kung wa ka makauyon dinhi uban sa akong pamilya, halalakaw. Pangita didtong imong kapuy-an ug kung makakita na gani ka, kuhaa mi dinhi.
Mubalhin gani ko. Eh, di balhin ako. Naasan gyapon nimo pamilya.
Ako og ang imong mga anak. Dili mo pamilya?
Ah,
Ha? Dili ba bini mo pamilya?
day.
Recorded by Splander Gaming.
Tubag ako oy hinampak.
De, de, de. Abi ko nimo, day. Abi mo na kog imong mama ba, imong mga igsuon ba, tuag yapon sa tuag mo, buto ko pasabot.
Mao na kay na virusa naman ang utok nimo.
Muwak sa ng virus, oy.
Hmm, hanggaw biya nimo. Pagsuka dito kay mangaon na ta. Oh, wa pa man ka makasukad.
Sabi ako sa karon, wa may suod kildero.
Ha?
May suod, oy. Ha? Naglungag ba ako?
Unya hain gani.
Awan na, gikidnap ang kanon, hastang dukot.
Unya sudan?
Oh, kidnap magaling dukot. Labi na kang sudan di kidnapon.
Ginoo ko.
Mura niya.
Ma! Ma!
Unsa?
Gihulot ninyo kaon ang kanon og sudan nga giluto ni Jando?
Uy, unsa day inyong gusto nga magluto lang mo para inyo? Dili mi ninyo apilon. Tingaling nalimot mo nga nangipon lang mo dinisbay.
Ay, ma, wa man may malimot ana ma, pero iyo sa doon tangunahunahon ba nga kami diri wa pa yung taon mi kakaon?
Ay wa lagi ko mangilabot anang inyong pagkaon diha.
Kinsa na ni kaon sa sudan?
Ambot lang.
Ma?
O, digoy. Diin man sad ka.
Meron ko na tulingan, ma, sa akong mga barkada.
Ikay nagurot sa kanon og sudan dire.
Hmm? Wo, eh.
Sa man ay munda?
Kaldero.
Oh.
Oh, nara man ay ng kaldero nga gilutuan sa sudan. Asa mang sudan na digoy?
Na, kita ba nga nagkaon sa mga barkada na ko, eh? Nagtapo-tampo mo mi, kasi na ay mga bahaw.
Unya bahaw di ay na nga bag-o pa man ang giluto.
Sibag ko ba, eh? Dukot lang ganito.
Ginoo ko.
Lisuda, lisuda na.
Lisuda.
Lisura na imong sitwasyon ba.
Lisuda, oy.
<laughs> Lisuda.
Ay, lisuda bitaw eh. <laughs> Bita, lisod ning kabutang ron ako. Gusto ko bawas bay, pero di man sa kuyo ko asawa taon. Nga, di madaha taon ang among anak. Rubida.
Nga naman.
Unsa man ko na ako ibuhi taon nga akong trabaho.
Maona diha bay Jando eh. Mao na problema nimo. Ako pa nimo ba no? Mangita kag trabaho. Aron kung doon na kay trabaho, pwede ra ka mama, pwede ra mo mamalhin sa imong asawa. Makabang ra mo magbay niya. Tutal na naman kay trabaho, di ba?
Sige mo ko pangabang.
Si, ha?
Babae, pero <laughs> mao lagi mo bitaw sigihan maglalis akong asawa kana ra gyud taon siya. Sige maglalis ana.
Oh, pangita ngita trabaho bay, simple ra na.
Sao lagi na ako pangitag trabaho nga ako may kanang mabilis bay. Kay manginabuhi man sa taon akong asawa taon nga iya sang giapilan sa kanang mga networking networking taon. Unsa?
Na, samot. Samot mo kaliso na na bay. May na nang networking og pioneering na ka.
Okay ra man na bay. Ang ako bang naproblemahan ba? Murag ako'y baka luoy nga mabilin des bay taon. Kay ako man tanan. Unya, napaigsuon sa taon nga suwas ko sa dako kay kaon. Pida, tapulan pa gyud kayo. Sige laglaag. Adto siya mga barkada. Ako lagi tanan lihok ko des bahay lagi.
Ya, di di ka reklamo di.
Baka bitaw na ako reklamuhan sa kong asawa. Ingom na siya, pailom na ta. Unsaon mo tay balay. Mao na diya.
Yeah. Soda na, soda, soda, <laughs> lisura na imong sitwasyon bay.
Lisuda lagi, lisuda.
Ang ubang ginikanan no, malipay sila nga na nila ipon nilang anak nga bagong minyo. Kay mamonitor man nila. Pero kana imong ugangan, gusto namang palainon mo. Pero mao lagi na bay. Lisod na makig tipon kasi mong ugangan niya, wakay trabaho. Na, makontra. Makontrahan gyud ka na pirmi. Ako pa nimo, maningkamot ka. Mamasura <laughs> lang gamay.
Bidas, bidas.
Ngita ang trabaho.
Bay! Sakto ang giingon sa amigo. Lisuda lagi, porbida. Saan ko pagitag trabaho taon nga may mabilis bay? Ang bata, way mabantay. Di ba sana ako na bilin sa kugangan kay pero gaba lang, na-addict mas badyong. Unya!
Hmm, Jando. Inom sa oh. Inom sa.
Alamat lang kuya.
Hindi ka minom. Still lang biya nimo. Pabilib sa ka eh. Siya tula ko. Di bito na imong gasto.
Yeah, singit sa...
Bida, sa ka mang rabis na ko. Kalma lang dyan daw, kalma lang, kalma lang.
Oh, sige na, sige na. Magpakabuot-buotan pa man ka, oy. Ibaw na ko, nga mo inom ka. Kusog man gani ka mang chicks.
Ah, diya, Jesus.
Pala na chicks ni mo ron, ha?
Ah.
Way labot ato mga chicks ni mo nga nibawaan sa akong manghod.
Ah.
Pila lamang yun, be, be, be.
Ako'y chicks ko ay. Seryoso ko sa kong pamilya.
Yoso. Uday! Ibuhi pa lang gani ka sa akong manghod.
Parehas dito.
Tsa!
Oh, parehas na duha. Ha? Buhi lang taon. Ako gibuhi sa akong asawa. Ikaw, gibuhi mo sa akong asawa.
Taro ni hap! Ako gibuhi ko sa akong manghod.
Oh, gibuhi lang ikaw. Ang ang, naday kay trabaho.
Unya ikaw?
Ah, uwasan.
Asa kay trabaho? Ha?
Wa lagi.
Oh, tabla!
Kung anong tabla mong tao ta, ha? May katarungan ko nga wa ko manarbaho. Kay wa may mo taon sa among anak taon sa imong maguwang niya ikaw. Ha? Kinsa may imong gipatim, kinsa may imong giatiman taon, ha? Ikaw pa manggali atiman ng mama?
Tsa!
Oh! Siga ang mata nimo eh, kay horror kay kag daong. Ha? Komedi ni.
Ilom na hap!
Hmm, di na ako.
Ay, sige, sigas mo. Abusado kay ka na!
Ako na hinoy abusado ani. Ikaw, nga way trabaho. Sige na mag-inom dito sa imong mga barkada. Unya, ako'y abusado. Tiguang naman taon ka, kuya, oy. Ha? Purbida. Mo na hinungdan nga dili ka ba minyo? Kay kung kay trabaho, standby na ka. Unsa? Unya, sige lang ka barkada-barkada. Sige lang maglala dito. Way babae mo dawat mo kuya.
Ah, kuwang ko mga gagat! Kinip!
Ay!
Hanggaw ka na ko, ha? Kinip!
Ay, ay, ah, bida sa ay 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 bida ha?
Wala, tagak ko na! Ah! Ah, sama, ha?
Ah, sige lang ka, ha?
Sukol ka? Ha?
Sige lang ka. Ako na sa dito.
Ay! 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 Ay!
Recorded by Splander Gaming.
Nagkasumbagay yung mis magguwang sa kong asawa, oy, bida. Kailain mo kay manulti. Unya ka kong bawsan, aso ko na yun. Unya. <sighs> Bida. Ah, sa ditang sukol, no?
Naunsa man ka, uy. Mao na kiksong bagay man ka ni Kuya Digoy. Musukol lang ka sa kong kuya di ay.
Sukol ko dahil kay giunan ko niya.
Ano yung tubag-tubag pamansag ka? Pwede lang uta ka mo tubag-tubag.
Insulto ko maayo eh. Di lagi ko mong kiyol. Ha? Pero dao lagi hapon ko din eh.
Ako kung tanong trabaho dinis bahay ka na sila, buoli lang mukaon. Unya, usahay, di pa tabin lang sudan. Nya, ako gyapon ang sayo. Bida, pagmata na natin oy.
Hanggawa mo ko natuog. Mm.
Oo, mao gyud mo oy, dukol sa kaldero na yun, probida.
Konsultihi ana ha? Ikapoy na baya ko. May mangka nga human sa imong trabaho dinis bay, magsige na mga higda. Ako wa.
Aboy, sa ilis na. Ako'y minarbaho. Ikay habilin dis bata, ha? O ikay malimpyo din eh. Kay maom na angay na tani mong buhaton. Ako'y minarbaho, ha? Unya, ikay bilin din ha? Kay maom tani trabaho nimo. Ang mga sawa, mga bilin din eh. Kay ang imong bana, maoy matrabaho. Dili kay mahabilin o matiman sa bata. Mao pa'y manglimpyo diri tanan.
O sige! Di na ko mo trabaho ha? Mga pasmo gali ng akong mga anak timan ihalupad jud asang espernuha ka paingon.
Ah, nati! Wala lagi ko sabot gitaw ni kay tanga taon. Ang asawa, klaro kayo nga. Bisag sayop eh, igsuon. Adto gyapon siya laban taon. Hasta iyang inahan. Sayop, alaban gyapon. Mao nga. Hapit ako, nagpugong lang yun ko. Unya.
Hoy, Jando.
Oh, ma.
Kuan, ayaw, ayog mama mama diha.
Oh, nga, nga naman ang.
Hilom Hoy, kung di ka makauyon din eh, mas may patingaling mamalhin mo.
Ano nang? Porbida. Kung ako pala mabuto ng nunang, adto rag biag tuig, balhin ako nang.
Unya, anong niya pa man mo nganhi? Pamalhin na mo. Kay kung gihasulan mo na mo, labaw na mi.
Oh, ano? Di na ni mahimo da, sobra rin yung pagdugtaog nila na mo da. Kinahanglan hukom na yus nati ani. Kinahanglan mong malhin magpuyo. Ah, may nabot ako usawa eh. Padisyon nun ko ni be.
Naunsa ka? Asa ko taon ta paingon ko mobalhin ta?
Nabalit ang bahay day, sa kwarto lang.
Huy, nahibaw kag pila na'y abang ron sa usa ka kwarto? Tres mil ngadto sa kwatro mil. Perting gamaya. Unya, makaaya na nato, ha? Lisod man ganit ang tay abang bay, samot ang mga bangta.
Ang probida, maglisod ta. Kay nga itong kita din eh. Anhar man taon, mahurot sa konsumo taon. Nga puwerting nakuas konsumo na to din kay mo igsoon. Puwerting nakuha gaon!
Mm.
Ha? Napayanahan mo, sige sugal badyong, sige pangayo puhunan. Mao na maglisod yun ta. Mao nga, ang sulban na gyud ani day, mabalhin ra kita.
Ikaw lang kung gusto ka.
Oh, isa pa!
Mao ni akong problema ron taon, gusto na kong balhig puyo taon mis kong asawa taon. Ha? Di ba siya siya musugot? Nya, mga adults ko din eh, nga ang tanan taong kita sa kong asawa, ambot. Adto ra pa dong sa kong uganga taon ug sa iyang igsuon. Usahay hutdan pa mi og sudan, ibis kami may nagpalit og konsumo sa maluto na mo disbay. Unsaon may namo taon natin pres? Ha? Unsa man? Unsa angay na ko buhaton na ni Bam? Palihog tabagi taon gabi? Unsa man ko kumuwi pasultihon? Jando. Halo, Ate Pres! Hunya mga igsuonan, kani gyud toxic.
Sender karon nato karong adlaw Goliath.
Si Jando, Ate Pres, kani si Jan, kani Jando, Ate Pres, tinuod nag nangipon ni siya sa iyang ugang nga taon kay naminyo taon siya ba.
Jando. Ah.
Nya siya ay gibantay sa bata, wa wa siya trabaho, iyang asawa may trabaho. Ang problema, Ate Pres, kay kani iyahang mga nangipon sa taon ang iyang ugangan kay naa sila puyo taon sa bahay sa iyang ugangan. Murag pasingitan mo siya, sige, iya tanan trabaho, tanan, tanan gyud trabaho sa bahay. Siya, maglungag niya. Ang ang konsumo, sila mo ay nagpalit siyang asawa.
Mhm.
Ah, nya, ah, siguro ah, may katarungan makani si Ate Pres nga kanang yaw-yaw nga kanang grabe na gyud kay gibuhat taon siyang pamilya ba. Ah, nya mauna nga lisod kayo, lisod kay nang ah, inana nga tanan na lang gyud iyahaw niya siya pa'y dautan, Ate Pres, himuon siya dautan, palayason pa siya. Kung wa mo yung gusto, layas mo. Gusto siya mo layas, di mo sugot yung asawa, Ate Pres. Unsaon naman lang ani.
Mm. Nga nga no di man mo la, mo mo uban na iyang asawa niya.
Mm-mm. Ambot lang. Hibuong bitaw ko.
Di iyang gisul iyang sultihan nga palayaso naman ta sa imong mama, imong nanay ba? Ana?
Mao lagi, naglabat taon niyang oo, saon mi ako, Ate Pres ba? Unsa may ako buhaton na ni taon, ako kasawa, mo lakaw ko. Di man taon siya mulakuyog na ako. Di sa niya ipadang bata, kay lagi, wa siya trabaho. Unsa ko nang iyang ibuhis bata?
Ay, oh. Mao sa tingali nga dili mo uban ang iyang asawa kay wa say trabaho. Sa may kan-o nila.
Giingnan man ni Giingnan man ni Ate Pres nga ikay trabaho din is bahay be. Nya ako'y mangitag trabaho, ako'y mo trabaho. Kay ang iyang bana, ikay trabaho din kay mao gyud ay trabaho sa asawa.
Di nga ang asawa. Oo niya.
Nga mo atiman din is bahay.
Ah, ang iyang bana gusto mo trabaho, pero ang asawa mao may dunay trabaho tingali daan, no?
Oh. Nga do, doon ay trabaho daan, Ate Pres.
Ah, silang duha man ang trabaho?
Nya kinsa mantay lagi kuno siyang bata nga di man kasaligan ni ugangan kay sige dog badyong.
Mura pod.
Unya ang iya sa iso baguwang siyang asawa sige sa inom atros barkada.
Day mayo.
O lagi bang unsay basa na to di bang be?
Oh, kani manarbaho sila do mahimo man magkuha sila tigbantay lan. Mahimo magkuha sila yaya, mahimo sila katabang kung naa na sila wala sila na
Mao sad. Unya og matra magsweldo na sa sila bam.
mo lagi, mo lagi ang akong punto diri no, ako lang sabtan diri no nga murag nakaminos sila niya kay wa man ti trabaho tin murag nakaminos sili sila sa bana.
Mao na. O lagi.
Si asawa abi na si trabaho murag nakaminos siya si ambana, si igsuon sa iyang kuan murag nakaminos ana bitaw. Mas maayo man trabaho po kadong total ah tanaw na to kung sa reaksyon nila ay kung igna ka ng lula nga sigma yung sigma sagdahan ng bata na hug sagdan.
Mao gyud mao.
Pero kini yang bana wala din ni inahan or amahan ah, nga makabantay.
Wa na, wa na ti pres. Mama lay nabilin.
Lagtod istorya lan ingon ana gyud kon mangipon kita dili ka kaliw kog ikaw ra no.
Tinuod na. Daghan ka bantayan gyud ka basta ngipon ka.
Mm. Now kung ari ka diri sa Efeso singko versikulo twenty-two, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Sa laing bahin kung imong tanawon sa balang kasulatan, moingon malang mga bana higugma ang inyong asawa. Pero ug moingon ka diri mga asawa, tahura. Sa ato pa na kay gamay nga ah, pagyukbo sa imong bana.
Mm.
Kani sa ako lang yung mura man nagsalig siya kaabi na siya ay trabaho si asawa. Sakto lang imo ah, kasi nga na ning sender. Ay, Jando.
Si Jando.
Jando, pangita lang yung trabaho. Oh. Alam ko.
Lain sa kayo ng bana way trabaho uy, ang ang asawa mo na narbaho niya ikay bana ikay bantay bay ba bata lain kayo no?
Bal balig yung kay ni ilaha to pres. Bati bitaw, bati bitaw.
Lain paminaw.
Lak ah,
Ang nakaapa, ang nakaapal lang sa siyang asawa nga di siya musugot nga ang iyang bana may matrabaho.
Mao. May mangita og trabaho.
Lakto di istorya Goliath no, lahi gyud kay nahinumdum ko nineteen sixty-three or sixty-four ang nangguna may among uman yan agi ang amiga sa akong mama istorya sila ingon, si Kuan ba si Lusing ba mamay nanarbaho niya si Kuan di ay si Lulo di ay ingon wa man kanang mao'y nahabilin sa mga bata.
Ha?
Nakadungog jud ko istorya sa akong mama ko itong amiga nga lain jud ate pres kon ang babae kuno mo'y manaog sa balay. nineteen sixties na ha, sixty-three, sixty-four nangguna mi ang istorya sila kay kamo silingan lagi ang iyang asawa mo may nanabaw sa Manila.
Lain paminawon sa nga kanang oh ang bay oh lain paminawon ang
Lain lagi paminawon. Ang bana kinahanglan mo ay manarbaho. Ang asawa bantay kas bata og sabay.
mm, lain paminawon kay kuan bayay kanang nanaog sa balay kay narbaho, lain paminawon.
Hmm.
Oh, doon na iba kong sample karon Ate Pres.
Nga naman.
Ang bana nabilis Pilipinas, ang adto lang ning Biyernes ako nahibaw ano pag adto ko Bohol silingan sa akong miga.
Oh.
Ang asawa narbaho sa gawas sa nasod, ang bana mo'y nabilin.
Niya.
Dakog sweldo. Apan mo lagi, bago pa man sa nakalarga, suwa pa sila kabayad sa utang. Karon ay ang asawa kay uh, pwede mong problema kay ang bata niya diri nga eskwela elementarya na sakit mag-appendicitis, operahan, perti na ko as bayranan.
Hmm.
To pa yung utang paglarga sa abroad.
Mao.
Diretso istorya, ang punto is lahi gyud ang inahan kung naas kiliran sa iyang mga anak kay ang pag-atiman.
Mao.
Lahi gyud kung narbaho tuod ka to alayo dako tulo kang sweldo pero ang imong kahimtang sa imong pamilya, imong mga anak, wala ka diri sa ilang kiliran unsay mga problema nga moabot. Lahi gyud ang inahan kay sa amahan. Pero bawo dyan no, no? Ay aron ipagkita nila mga kamao sa kamanan si kay Sika, bisag nagtuo sila ka nagsalig ka lang. No?
Mao na.
Mm. Kay kaming mga babae, kita mga babae Ate Pres, na maguna gyud tas mga gimot. Nabiti ubang mga asawa Ate Pres, maestra ba ron siya, accountant ba na siya, paundangon man na silang ba na Ate Pres, kay aron mo makatiman sa panimalay, kadungo ka na istorya siguro.
Pero kon ang uh, pero mas may gyud tingali bam manarbaho ang duha. Kay aron o kan duha manarbaho. Ang usa mo ay inunta mawad ang trabaho na pay usa.
Ah, oo, oo.
Kay sa usa ra, wa na good. Kung padalitan, simba ko ba, dunay kuan, kakulian, ana, nya ma, ma, mawag ang iyang trabaho, na pay lain, di ba?
Mm, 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 mm.
Munang mas may para na ako ha, mas mayong kamo duha gyud manarbaho.
Mm, oh, kay og pananglit wa gyud makabantay sa bata, gagmay pa kayo. Sa ko nang gingon, pwede mo mamukuha katabang.
Oo.
Kailangan mo may sweldo.
Oo, pero pili ah, ang katabang nga dili dagmalan ug bata. Para bay katabang nga may sa kanduklon.
Dili sa dili sa mahimalikas ng bata matakna, no? Nay may malikas ng bata matakna.
Oo. Dili ka na dyan dapatan ng bata. Gamay pa. Nya wa ang ginikanan na may ina ng mga mga yaya, di ba? Nga inana ba nga hinapat ba? Dili ba pasensyoso? Ah, pasensyosa ana, dili ba?
Gikuha na kong tigbantay sa bata, Ate Pres.
Ay, nayaya ka?
Mm, gikuha ko.
Unya?
Nibilibad ko, ay.
Nga naman.
Ang kamangon niya ko sa amo.
Ah!
Ay, ay, salamat na po nagatin naman noon.
<laughs> Kuna ko ay puzzle, tihon.